Ikaw kailangan namin, Nay! Ah, Nay, anong ipapamana mo sa akin? <laughs> Ah, ikaw? Sa'yo na lang yung boyfriend ko. May boyfriend na ako! Pero sige, the more the merrier.
A few moments later.
Hindi na tatagal ang nanay niyo. Parang ito na yun, mga anak. Nay, Nay, wag! Ba't pa kasi kailangan mamatay eh? Be, swap tayo. Sa'yo na lang isa kong boyfriend, tapos sa akin na lang yung pera.
Ayoko nga. Pambibili ko to ng bagong iPhone.
Damot mo! Akin na! Kuya, akin na lang yung kotse. Sa'yo na lang tong bahay.
Be, akin yung kotse.
Akin na yung susi! Sa'yo na lang tong bahay, oh! Ayoko nga eh! Asan na yan? Ayoko nga! Asan na yan? Akin na yung sabi!
Nyeta kayo! Patay na nga ako! Nag-aaway pa rin kayo?
Nay, buhay ka?
Dok! Pa-cancel na lang yung sakit ko! Mabubuhay na lang pala ako!
Na-cancel ko na, madam.
Ibalik niyo sa akin yung mga pinamana ko sa inyo! Punyeta kayo, ah!
Okay, mga anak, pumila kayo. Ibibigay ko na yung mga pamasko nyo. Hi, Nay! Aba, unang-una sa pila ang pinakatamad, walang silbi at puro jowa ang inaatupag. Oh, eto, twenty. twenty lang? Hi, Nay. Ah, ang pinakamaganda at pinakamatalino kong anak. Para sa'yo, one hundred. Thank you, Nay! Hi, Nay. Oh, eto, twenty. Puro lang naman papogi at pasikat ginagawa mo. Ah, ang pinakagwapo at pinakamasunurin kong anak. At dahil dyan, meron kang one hundred.
Ayan, mga anak, nabigay ko na yung mga pamasko nyo.
Ano naman yung mga bibigay niyo sa akin? Sino ba naman ako, di ba? Ah, Nay, ito po regalo ko sa inyo. Sukli po yan sa twenty na binigay niyo sa akin. Sukli? Ah, Nay, yung regalo ko po sa inyo, yung perfect score ko sa quiz. Perfect? Ah, pwede na. Ah, Nay, regalo ko sa iyo yung ten thousand na followers mo sa TikTok. O, di ba? ten K followers. Nay, ito po regalo ko. Ah, buti pa si Kyle may regalo sa akin. Tulad ng iba dyan. Kyle, ano to?
Pampapayat po, Nay. Baka kailangan niyo po. <laughs>
Ah, Nay! Nakipag-break na po sa akin yung boyfriend ko! Ha? Bakit nakipag-break?
Siguro, nakahanap na yun na mas maganda sa'yo.
Nalaman niya kasing buntis ako, Nay!
Ha? Buntis ka? Ano bang ginagawa mo sa buhay mo?
Sorry, Nay! Malapit na akong manganak!
Lumayas ka dito! Hindi na kita anak! Layas! Layas!
Panaginip lang pala. Oh, babe, paano ka? Hindi ka nakipag-break sa akin? Ha? Bakit ako makikipag-break sa'yo? Eh, magkakaanak na tayo. Ha? Buntis ako?
Hindi ka rito! Hoy! Sino buntis? Ikaw?
Ah, Nay!
Lumayas ka dito! Layas!
Panaginip ulit. Totoo na ba to? Oh, gising ka na pala. Nasaan yung boyfriend ko, Nay?
<laughs> Ano pinagsasabi mo? Wala ka namang jowa!
Boyfriend, boyfriend.
Ha? Ano wala? Hindi na pa siya nakipag-break sa akin eh! Sino naman magkakagusto sa'yo? Eh mukha kang zombie! Tignan mo nga yung tsura mo!
Panaginip lang to! Panaginip lang to! Panaginip lang to! Balum. Anak, maglinis ka nga dito. Mamaya na lang, Nay. Tinatamad pa ako. Hala, ano tong hawak ko? Cellphone mo? Sisirain ko to pag hindi ka pa naglinis. Ah, sige, Nay. Maglilinis na ako.
A few moments later.
Ah, Nay, aalis ako. Gagala kami ng mga tropa. Kita mo to? Sisirain ko to kapag umalis ka. Sige, Nay. Di na po ako aalis. Manahimik ka dito sa bahay, ah. Anak, bigyan mo ko ng pera. Ah, Nay, wala po akong pera. Ah, magsasalita ka pa? Alam mo na gagawin ko dito. Ah, ito na yung A T M ko. Kuha ka na lang ng pera dyan. Mabilis ka naman pala kausap eh. Bawal ako gumala. Wala pa akong pera. Buti na lang may jowa ako. Nay, pwede ko pa papunta. Sige, Nay. Papatayin ko tong halaman mo. Okay lang. Mapapalitan ko yung halaman. Mapapalitan mo ba tong cellphone mo? May pera ka ba? Nay, pwede ko bang papuntahin dito yung jowa ko? Anong jowa-jowa? Bawal magpapunta ng jowa dito, ah. Nay, sige na. Aba, pag sinabi kong bawal, bawal! Payag ka na, Nay? Ah, sige anak, papuntahin mo na. Dito mo na rin patulugin. Babe, dito ka na daw matulog. Alam mo na. Ah, Nay, pwede ba akong gumala? Ay, hindi pwede. Puro ka na lang gala. Manahimik ka nga dito sa bahay. Kasama ko naman yung anak ng kumari mo eh. Wala akong pake. Bawal. Ah, anong bawal, Nay? Ah, sige, gumala ka na, anak. Oh, ito A T M ko. Kuha ka ng pera dyan. Thank you, Nay. Bro, tara na. Pinayagan na ako.
A few moments later.
Nay, bagsak po ako sa school. Ha? Bagsak? Yan! Puro ka pa sa cellphone! Sorry po, Nay. Gagalingan ko po sa susunod. Simula ngayon, bawal na mag-cellphone, ha? Bawal ang ano, Nay? Oh, ito bagong cellphone. Para sa'yo. Wow! Thank you po, Nay! Huwag na huwag niyo sasaktan yung mga halaman ko! Magkamatay na tayo! Psst, bata! Gusto mo ba ng pancake? Oh, para sa'yo. <gasps> Tamang-tama! Nagugutom ako! Mag-iingat ka palagi, ha? Ah, sige po. Anak, patay na pala yung kapitbahay natin. Na-aksidente daw. <gasps> Yung palagi naka-jacket, Nay? Oo, anak. Kaya ikaw, mag-iingat ka palagi, ha? Ha? Paano patay eh? Nakita ko pa lang siya kanina. Naku, sinasabi ko sa'yo, anak. Minumulto na naman tayo. Binigyan niya pa nga ako ng pagkain eh. Pagkain? Huwag mong kakainin yan. May masamang mangyayari sa'yo. Ano yun, Nay? Ki- kinain mo? <laughs> Anak, <laughs> Ah, sinasabi ko na nga ba eh. Papatayin na kita. Huwag mo ako patayin. Ah, wag! Ah! <laughs> It's a prank! <laughs> Ah, punyeta ka. <laughs> Prank-prank ka pa ah. Maglinis ka nga. Ah, sige po, Nay. Hmm. Bilisan mo dyan ah, kundi ko papatayin ko. Nay, baka yan na yung multo. Kumakatok na. Ay, anong multo-multo? Delivery yan. Nag-text siya sa akin. Ay, andito na order ko. Delivery. Kuya, okay ka lang ba? Hi, neighbor. Andito na si nanay! Hi mga anak! Andito na ako! Nay, meron po kayo pasalubong sa amin? Siyempre naman, may mga pasalubong ako sa inyo. Okay, ang una natin ay si Brianna dahil masipag ka mag-aral at top student ka sa school, bagong cellphone para sa'yo. Thank you po, Nay! Promise mas lalo ko pong gagalingan sa school. Oh, eto naman ang para sa'yo. Di ba mahilig ka sa mga damit? Ingatan mo yan, ha? Gucci yan, Gucci. Hala, thank you, Nay! Solid! Magagamit ko to sa mga pormahan. Salamat po! At syempre, ang pinakapaborito kong anak, si Kyle. Laptop para sa'yo, para makapag-games-games ka na. Oh, eto. Thank you, Nay! Promise magiging good boy po ako lalo. Salamat po! O, ayan ha, nabigay ko na yung mga pasalubong nyo. O, siya na. Ah, Nay, nakalimutan niyo po ata ako. Nasaan po yung pasalubong ko? Ay, wala kang pasalubong. Tanda mo na, di mo na kailangan yun. Ka pa man din, wala kang silbi. Gusto mo pa ng pasalubong? Eh, pabigat ka lang naman dito sa bahay. Maglinis ka na nga. Anak! Yes po, Nay. Kapag may nakita kang pangit, wag na wag mo silang tuturo, ha? Masama yun, anak. Ah, okay po, Nay.
Few moments later.
Mars? Mars? Mars, kamusta ka na? Mama, sino yan? Kapag may nakita kang pangit, wag na wag mo silang tuturo, ha? Okay lang ba yung anak mo, Mars? Mama, ang pangit niyan, ma. Sino yan, ma? Normal ba yan? Mukhang alien. Ganyan yung makeup niya, ma. Ang pangit niya, ma. Ma, ang pangit! Ang pangit niya, ma! Mare, mare, pasensya ka na. Medyo ganito lang yung anak ko. Hoy, huwag kayo maingay, ah. May gagawin ako. Sinasabi ko sa inyo. Happy New Year, family! Nay, may sasabog! And friend, ha? Punyeta naman! Kita niyo naman ginagawa ko, di ba? Isa pa. Happy New Year!
A few moments later.
Sabi daw, anak, kapag tumalon ka sa New Year, tatangkad ka daw. Talaga po, Nay. Susubukan ko po. Ah! Anak, sabi dito, fake news lang pala. <laughs> Ah, para di naman ako tumangkad eh. Napilay lang ako.
One hour later.
Ay, kagwapong bata naman nito. Oh, itong sa'yo. Happy New Year. Happy New Year, Mare. Oo. <laughs> Ah, para sa anak mo. Ako muna magtatago. <laughs> Sige na, alis ka na. Sige.
Oh, kakain na tayo. Ah, sige po, Nay. Ops, aayusin ko muna. Kukuha na ako, Nay. Teka lang, pipicturan ko pa. Kukuha na ako, Nay. Mm, magdadasal muna, ha? Brown out! Anak, huwag mo na kakainin yan. Ha? Ha? Yan, bumalik na. Ha? Ba't nawala na to? Ah, hi, Nay. Nay, tignan mo tong balita. Oh, ano yan, anak? Nanalo tayo ng loto, Nay! Mayaman na tayo. Oo, Nay. Teka lang, post ko to. Nanalo kami ng loto. Mag-ready na ako, anak. Madami-dami ata tayong bibilangan ng pera.
A few moments later.
Anak, tara na. Kunin natin yung pera. Ah, hello. Nakita ko yung post mo. Nanalo pala kayo ng loto, ah. Ah, oo. Ba't pala andito ka? Di ba crush mo ako? Liligawan sana kita. <laughs> Che! Di ba nireject mo ako dati? Peperahan mo lang ako eh. Hoy, lalaki ka! Alam ko na balak mo. Bakit nanalo kami ng loto? Susuwain mo na tong anak ko? Ah, hindi ko naman po peperahin yung anak mo. Ay, oo, Mare. Hindi naman peperahan ng anak ko yung anak mo. Oh, ba't nandito ka? Ah, makikipag-close sana ako sa'yo kasi magiging bilang ka na ng anak ko. Ay, tigilan niyo kami. Peperahan niyo lang kami. Lumayas kayo dito. Nabasa niyo na ba yung balita? Mali daw yung lumabas sa loto. Kayo yung panalo. Kami yung nanalo. Mayaman na tayo! Hindi kami yung panalo. Nay, magiging mahirap na tayo ulit. Paano ba yan? Kami pala yung panalo. Lalayas na kami, ha? Sandali lang, Mare. Pag-usapan natin yung kasal ng anak natin. <laughs> Ah, oo. Ilang anak ba gusto mo?
Walang ikakasal. Peperahan niyo lang kami.
Mare, hindi naman sa ganun.
Ngayon kami naman nanalo, gusto mo ikasal kami? <laughs> Ang pangit kaya ng anak mo.
May balita na naman. Sila daw ulit yung panalo.
Ano? Hindi kami panalo!
Ah, mali na naman. Kayo pala yung panalo. Mayaman na tayo ulit, anak.
Oh, paano ba yan? Mayaman na kami ulit.
Tara, ikasal na tayo.
Magutom kayo! Layas!
Bye! Ah. Nay, picture tayo.
Alam ko yan, anak. Yan yung sa TikTok, no? Teka lang, kanino mo send yan?
Kay Daddy. Dali na, Nay. One, two, three. Nay, di mo naman kailangan mag